Para makapaglaro si Jamata. Ano, marunong ka maglaro?
O, para makapaglaro ako dito.
Dating player to, no?
<laughs>
Anong ilang MVP yung ano mo, yung award mo? O, Jamata?
Apat.
Dito si Jamata. Sama natin. Tanong po natin kung magkano yung ano. Kung meron silang generator. 300,000 to?
395,000. Galing Thailand po.
Ano rice yan, ha? <laughs> Kain po tayo. Tanghalian. Sama si Jamata at si Boss Joward. Good morning po. Umagang tagulan. Ayan, umulan po. Ang ano po natin ngayon, gagawin po natin ngayon, Casa Dalmacio po yung destination natin. Tapos bibili po tayo ng generator ni Sir Dalmacio dun sa kanyang resort. Punta po tayo ng Dau mamaya. Ayan o. Maulan. Kaya yung sa Cambasi project po natin, hindi muna po natin pinagtrabaho kasi umulan, baka makasakit pa sila. Tsaka yung buhangin basa. Kaya yung sa Casa Dalmacio at saka Santo Niño Project, sa Vitas Project, sila po pwede po silang gumawa. Kasi finishing na po yun doon, meron ng bubong yung ginagawa natin doon. So ayan mga boss, punta po tayo ng Casa Dalmacio muna po tayo. Ayan, gagamitin po natin si Expander sa papuntang Casa Dalmacio at saka Dau, Mabalacat. Okay, let's go! Casa Dalmacio, dito na tayo. Ayan, mga tropa natin, gumagawa sila kahit na maulan. Hey, Joward!
Kasama tayo eh.
Yan. Papagawa si Sir Dalmacio ng ano, ng basketball ring.
Patigasin mo, yan.
Ito pala si Jamata.
Dapat, yan, naka-tubular dyan yan.
Jamata. Sama ka mamaya sa Dawo.
Kasama ko. Totoo.
Sama natin si Jamata at saka si Boss Jaward sa Dawo. Bili tayo ng generator para dito sa resort ni Sir Dalmacio.
Kunin mo yung tornilyo doon sa ano. Kunin mo rin itong tornilyo kitang
Lalagay doon natin yan dito, yung court. Para yung mga guests, pag naglilibang, pwede silang maglaro dito ng up court.
pila-pila lang. At sino ka rin
Tapos dito, yan, nagpahukay ako dito kasi extend natin yung ano, yung bubong dito. Yan, hanggang dito po yan, oh. Hanggang diyan. Tapos, nagpapalagay din ng bubong dito si Sir. Meron pang isang ukay dito, poste. Tsaka doon sa gitna, maglalagay tayo ng bubong dito, yung hanggang dito daw, sa yung pambata, mabubungan daw. Para pag mainit yung araw, meron silang masisilungan. Tapos pag umulan, meron din silang masisilungan dito. Hanggang dito lang po yan. Tapos magpo-poste din tayo ng isa doon. Yung pinaka-roof natin, bali magda-drop siya dito sa dating, yan yung bubong na yan. Nasa ilalim po siya. Pero yung dito, mag-adjust mag-extend tayo dito hanggang doon. Bali, tatlong poste yan ha. Tatlong poste yung ukay natin, tsaka meron pang isa doon. Ay, mga tropa natin, nag-uukay sila habang wala pang ulan ha. Yung nagtatiles natin, di pumasok?
Hindi, boss.
Nilagnat? Ito yung tiles dito sa isang banyo. Nilagnat po yung tile setter natin kaya hindi pa natapos to. Si Rani. Ayan. Baka daw bukas pwede na siyang pumasok. Baba mo ng konti, mga 1 inches. Mataas.
Baba, baba.
Baba mo ng 1 inches. Tapos, pe-play natin siya ng ano ah, angular. Para makapaglaro si Jamata. Ano, marunong ka maglaro?
O, para makapaglaro ako rito.
Dating player to, no?
<laughs>
Ah, anong ilang MVP yung ano mo, yung award mo? Jamata?
Apat.
<laughs> MVP o Bobo? <laughs>
Ah.
Dating player to eh, sa kanila, no? Kaya lang na ano, nasira sa semento, Boss Jaward. Dahil lang sa semento to eh. <laughs> Nasira sa semento. Ayan.
Hawakan mo daw.
Tapos papipintura po natin yan sa mga pintor natin. Lalagyan natin ng pangalan ni Sir Dalmacio dito.
Tara, iwan natin mga tropa natin dito. Sama natin si Boss Joward tsaka si Joe Mata. Tara, Joe, sama ka. Emanyo kayo na? Emanyo ka?
Panyo kaya boss, kaya pa, mandala kang kain, plastic. Mandala kang plastic mo.
Bulog, ano eh, dahon ng bayabas. Yan.
Papalan niya boss, ang kabayanan niya, sigurado, mapambahin.
<laughs> Sasakay ng expander si Joe Mata. Yes, sakay na ka. Ayan si Sir. Sir, mako na kami. Oo. Okay. Dau Agri. Dito po tayo titingin ng bibilin nating generator kay Sir Dalmacio. Mixer. Bali po, dyan natin bibili yung mixer natin. Dito sa Dau Agri. Yan, si Joe Mata, napasyal ah.
Ah, ikaw sa dawo.
Yan. Dito si Joe Mata. Sama natin. Ah. Tanong po natin kung magkano yung ano. Kung meron silang generator.
Kanya kaya eh?
Eh. Oh, Joe, gusto mo tayo, Joe?
Oo, maganda oh.
<laughs> Eh, magkano yung ganito?
Utang mo na mo, kanya eh?
Ay, ba? Yung ganito na magkano to?
200 po.
200,000, Joe. <laughs> Ano, kaya?
Kaya na pala mo.
Eh. Asan yung ano nyo, generator?
Presyo na isang kinang marag.
Asan? Generator nyo?
Ano, ilang KB po ba? Ah, sige po sir, hingin ko lang.
Yung pinakamalaki nyo?
Malaki po.
Anong ilang ano yung KB?
Thank you po. Tanong ko.
Ah.
Ilang KB yung nasa
Yung dito, tingnan natin yung dito. Ayun, no?
Yan po 50 kVA, sir, nasa 395,000.
Ay, 300 to. 300,000 to?
395,000 po.
Hmm.
Bali, silent proof na po yan, boss.
Ah, silent bro.
Ano po ba yung mga isasaksak po natin ng mga appliances in case of emergency?
Hmm. Ay, mga boss, wala po sila dito. Yung binibili natin. Second hand lang po yung bibili natin. Hindi naman po cash. Medyo mahal po yung cash. Ay, yung ano nila. Yung brand new pala. Okay. Hanap po tayo ng iba. Ang inasal muna po tayo. Gutom na si Joe Mata. Ayan, yung order mo, Joe Mata. Oh, ang dami.
Sisig. Andrew rice yan, ha? <laughs> Kain po tayo. Tanghalian. Kasama si Jawal at saka si Boss Jawal. Tsaka yung ano natin, ha? <laughs> Yung ano, bunso kong anak. Okay, thank you. Marina Arcade naman po tayo mga boss. Dito tayo hahanap ng ano, generator. Wala dun sa unang pinuntahan natin. Ayan, si Jao Mata. Sit. Pasimple-simple lang, no, Jao Mata? Park muna po tayo dito. Okay. Ito, dito tayo hanap. Second hand na generator. Mahal yung brand new.
Ano bang ilang
Na boss, 30K bitin ka?
Wala mo po.
Naning available yung second hand. Ilan yung KB?
Ilan ba na siya ako na metal?
Ayan, wala tayong mabili dito. Jamata, walang second hand. Puro brand new. Ayan, alis na po tayo. Wala tayong mabili. Tatanong na natin kay sir kung kaya niya yung brand new, nasa 300 plus. Ay.
Pagjawi kaya ang karing lagul ito, oh.
<laughs>
No? Makalaya o babae?
Ayan. Okay, balik na tayo mga boss.
Balik ulit tayo sa Dau Agri Industrial Sales. Dito tayo. Magtatanong muli. Yung generator ni Sir Dalmacio. Ayan kay ate. Shout out ate.
Shout out po. <laughs> Magpa-vlog pala si Sir.
<laughs>
270.
Kaya nagpa-quote po tayo.
Tapos may
Ayan, yung 35 kV nasa 530,000. Ayun.
bagong tayo lang po yung ano, yung resort.
Yun namang 15 kV, 270 pag dalawa, 540, no ate?
Opo.
Okay. Bigay ko kay Sir Dalmacio to. Thank you ha.
Thank you.
Blocks.
Ayan, yun ang mga presyo ng mga generator dito sa Dau, Mabalacat. Okay, kaya uwi muna tayo. Ay, nasa Jollibee si Jao Mata.
Ay.
Kanina ano? Kanina Mang Inasal ngayon.
Inasal ngayon, Jollibee na naman.
Sarap ng buhay mo ngayon ah.
<laughs> Cash out.
O, kasaw muna, kasaw. Ano? Wala pa yung order natin. Ay, ito na ata eh. Ito na ate.
Yung number sa'yo, sir.
Kaya magkano, Jao, magkano eh. Dali mo ito sa lamesa natin. Yung order mo. Ayan. Yung kay Jao Mata, ano? Chicken Joy, tsaka spaghetti.
Spaghetti.
Okay. Kitang malo. Walang lamesa kain eh. Yeah, Jao. Meron pa dun. Okay.
Ito yung bacon, sir, and may bacon po sir.
Okay na.
Okay na po.
Opo, ma'am. Okay naman. Ma'am, bali strong sa ice latte lang pala. Thank you.
Jeremy, gaya awak mo. Ayan. Masasabi mo?
Sarap.
<laughs> Yan ang request ni Jao Mata, yung chicken joy tsaka spaghetti. Tapos meron pa siyang Coke, Coca-Cola. Yan ang buhay ngayon maghapon ni Jao. Wala siya sa construction. <laughs> Ano, Boss Jao? <laughs> Walang ano, semento, puro naka-aircon.
Sinipon na nga.
<laughs>
Marina yan.
Yan.
Kapitana po yan.
Ah, may take out pa. Dala si Jamata kay Sir yan, kay Sir Dalmacio. <laughs>
Uy, eh.
Ano ba yan? <laughs> Ah.
Apa niya? Yan niya tatak yung gulot.
Tuloy mo na, Jaw. Okay. Let's go. Diretso na tayo. Diretso na sa uwi kay sa Casa Dalmacio. Kay Jamata. Busog na busog. Casa Dalmacio. Ayan. May parking nga mo.
Sino ka nga po yan eh?
Awa. Ayan, tapos na yung ating ano. Okay na. Ayan na. Yung court natin. Ayun. Tapos na. Tapos yung ginawa nila dito. Ay, nakabuhos na rin to. Yung dalawang inukay nila. Mga poste. Tapos yung isa doon. Okay. Yan. Mulo na naman. So yan mga boss. Ito na po yung vlog natin. Di tayo nakabili ng generator. Bali, kinuha muna natin yung mga presyo para pakita kay Sir Dalmacio. Okay. Ay, bye bye po. God bless.